Karaniwang tanawin na nitong isang linggong filing ng Certificate of Candidacy ang paglitaw ng mga Nanay Partylist supporter sa mga tanggapan ng COMELEC. Pula ang kulay ng kanilang mga tarpaulin at flaglets, habang puti na may logo ng P C S O S T L ang suot na t-shirt ng mga tao. Ilan sa mga nakapanayam ng C L T V News ang nagkumpirma na sila ay mga kobrador at kabo ng S T L o Small Town Lottery.
Ano pong trabaho niyo, Tay?
Sa S T L,
Opo, ano po kayo sa S T L?
Cabo.
Okay. Naku, mag-obra kayo po S T L kayo.
Magkobrador ko po, ma'am.
Ah, okay po. Hmm, opo, kobrador po kayo ng ano, S T L.
Bagamat general term ang nanay, dito rin nakilala si Vice Governor Lilia Nanay Pineda. At sa paglitaw ng party list sa Pampanga, naiugnay ito sa pamilya Pineda. Kinumpirma naman ni Rodolfo Tatay Bong Pineda na isa siya sa major supporters ng party list at kinausap ng first nominee na si Flora Yatco bago mabuo ang Nanay Party List. Bago niya ibinigay ang basbas dito, ay may mga kondisyon daw siyang inilatag.
Papayag ako sa'yo. Pero tanda mo, isa lang ang sasabihin ko. Kung mananalo kayo at meron kayong pondo, siguradong makakakuha tayo ng pondo sa administrador na, administrasyon na to. No? Pero gusto ko, ang pupuntahan ng pondo na yan, edukasyon at medical lang.
Ayon sa nagpasimula ng party list na si Yatco, idolo niya raw si Vice Governor Nanay Pineda at gusto niyang gayahin ang ginagawa nitong serbisyong medikal sa Pampanga.
Yung mga ginagawa nila Nanay Pineda, ni Gov Pineda, lalong-lalo na sa Pampanga, na tumutulong sila lagi sa mga may sakit, sa mga sa kalusugan, sa edukasyon ng bawat tao. So ako bilang uupo sa Kongreso para meron silang representante doon. And sigurado lahat naman na makukuha namin to, mapupunta lahat sa, lalong-lalo na sa Pampanga.
Titindig umano ang Nanay Party List, hindi lamang sa pag-akda ng mga batas, kundi sa pagbuo rin ng mga programa para sa proteksyon at programa na pangnanay. Sa ngayon, umiikot daw ang party list sa buong Pilipinas upang magsagawa ng Buntis Congress.
Alam nyo, ang nanay kasi, bago ka gumawa ng para sa sarili mo, inaasikaso mo yung pagkain ng anak mo, susuotin ng anak mo, di ba, tirahan nyo. So, wala nag-aalaga kay nanay eh. So, importante, it's about time na may mag-alaga para sa atin, sa ating mga nanay. Tsaka, lalo na pag wala ang, pag ang nanay ay may sakit, patay na. Kawawa ang pro-, ang pamilya. Pero pag si nanay ang okay, okay ang pamilya.
Kasama rin sa supporters ng grupo sa Pampanga, si dating Clark International Airport Corporation President Alex Cauguiran.
By the name of the party itself, Nanay, ibig pakahulugan nito yung uh, pagnanais ng partido na makatulong sa mga pamilya. Alam naman natin ang isang haligi ng tahanan ay yung mga nanay. Kung paano tayo inaaruga ng ating mga nanay, yung mga anak nila. Alam ko ang nakakasiguro po tayo ng Nanay Party List kapag naupo yan sa Kongreso, ang mga kinatawan nila sa Kongreso ay magpapahayag ng kanilang, hindi lang sa loobin, magpapatupad ng mag-aakda ng mga batas na magsusulong ng interes ng pamilya. Ito, this is the party list of Nanay na sumusuporta, sinusuportahan ko. one hundred percent.
Nagpasa ng Certificate of Candidacy ang Nanay Partylist sa COMELEC National Office nitong Martes, October eight. Kasama si Jenna Lumbang Parungao, Angelica Cara, C L T V thirty-six News.